Alam mo ba na ang simpleng pagbabasa ng libro ay maaaring makapagpabago ng iyong buhay? Maraming benepisyo ang makukuha natin mula sa pagbabasa. At sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit mahalaga ang pagbubukas ng isang libro araw-araw. Unang-una, ang pagbabasa ay nagpapalawak ng ating kaalaman. Kapag nagbabasa tayo, natututo tayo ng mga bagong impormasyon, ideya at pananaw na maaaring makatulong sa ating personal at propesyonal na buhay. Pangalawa, pinapabuti ng pagbabasa ang ating pag-unawa at kritikal na pag-iisip. Natututo tayong suriin ang mga detalye, pag-isipan ang iba't ibang pananaw at gamitin ang ating imahinasyon upang bumuo ng malalim na pang-unawa sa mundo. Alam mo ba na ang pagbabasa bago matulog ay nakakatulong din sa pagpapahinga? Ito ay nakakatanggal ng stress at nakakatulong sa mas mahimbing na tulog kumpara sa panonood ng T V o paggamit ng cellphone bago matulog. Isa pang mahalagang benepisyo ng pagbabasa ay ang pagpapanatili ng kalusugan ng ating utak. Napag-alaman sa mga pag-aaral na ang regular na pagbabasa ay maaaring makabawas sa posibilidad na pagkakaroon ng sakit tulad ng Alzheimer's disease. Para sa mga bata, ang pagbabasa ay napakahalaga upang mapabuti ang kanilang bokabularyo at komunikasyon. Mas nagiging malikhain at mahusay silang magpahayag ng kanilang mga ideya. At higit sa lahat, ang pagbabasa ay maaaring maging daan sa personal na pag-unlad. Maraming libro ang nagbibigay ng inspirasyon, motibasyon at gabay upang maabot natin ang ating mga pangarap. Kaya naman, kung gusto mong magkaroon ng mas maraming kaalaman, mas malinaw na pag-iisip at mas magandang buhay, bakit hindi mo simulan ang pagbabasa ngayon? Ano ang paborito mong libro? I-share sa comments section.